Niyo si Sir Pads. Thumbs up, panalo.
Mm.
Matagal na lang, natawag namin Sir Pads. <laughs> Na-check na pala niya yon nung around December, last December. Buti na lang talaga natawag namin Sir Pads.
Mm, so guys, muli si Mister Pads. Nandito tayo ngayon sa lugar ng Marikina. Pasig pala. Sinamahan natin yung mag-ama bumili ng sasakyan na Avanza two thousand twenty.
Year model.
Yes, ano, two thousand twenty.
Yes po.
So, una po, manual.
Manual.
Una po namin na-check doon po sa lugar na San Jose del Monte, bumagsak sa amin dahil nga po meron siya some issue, tama ba yan?
Yes, opo, buti na lang natawag namin Sir Pads. <laughs> Na-check na pala niya yon nung around December, last December. Buti na lang talaga natawag namin Sir Pads.
Hmm, so, yun, sinabi ko nga sa kanila, wag nilang bilhin yung Suzuki Ertiga dahil nga po may bangga at the same time may problema sa ignition. So ngayon, tinawag nila tayo ulit at ito na nga po, no, finally, uh, okay naman yung unit. So, uh, Madam Jen, ano masasabi mo sa pag-check ni Mister Pads sa unit nyo po?
Yes, opo. Naku, laki ng pasalamat ko at natawag namin si Sir Pads. Buti na lang ura-urada din talaga to Sir Pads. Laging on call.
Sure. Kahit yung
On call talaga sa duty.
Yes.
kahit yung ano nga,
Ura-urada, anytime pwede mo siyang tawagin pagka once na nasa ibang area ka, pag tinanong mo Sir Pads, Sir Pads, available ka ba dito? Ura-urada, nandito na parang The Flash. Buti na lang din nakas, nakita namin yung vlog ni Sir, Pa, ni Sir Pads, nakita namin yung mga ginagawa niya doon sa kanyang vlog, nag-check siya ng mga car.
<laughs>
Anyway, kuhain niyo si Sir Pads. Thumbs up, panalo.
Mm.
Matagal na siya na, matagal na siya sa ibang bansa na nagme-mekaniko, kaya wala kayong masabi. Alam niya lahat. Yun lang.
Kayo po, sir.
All goods.
<laughs>
kompleto, kompleto, kompleto sa mga gadgets na ginamit niya ngayon na pag-check niya ng ano ng unit. Approve sa akin, magaling.
Yes.
Magaling, Sir
So,
Thank you, Sir Pads.
Pads.
meron tayong ginamit po ng pan-check ng battery at meron tayong pan-check ng leak at na-scan din po natin.
Ah, kompleto.
Madaling sabi po, masasabi ko lamang po sa sasakyan po ito ay good, hindi siya flatted, hindi rin siya bangga, at hindi rin nabuksan ang makina at ang wiring okay, lahat siya intact. So, ni-road test din natin, wala naman po siya noise at madaling sabi okay po, inaprubahan ko po sa sasakyan nito. So, maraming salamat po muli, si Mister Pads. Yan po.